Hi guys! Good afternoon! Tayo ngayon ay hapon. Ngayon guys, gagawa ako ng palaman. Ito yung <laughs> sinasabi ko lagi. Ngayon nga guys, Monday, gagawa ko ng palaman yung aking asawa. Ito yung ating mayonnaise, yung ating pickles na pino to guys, at saka yung paminta, yung ating tuna, at yung ating keso, gagadgarin ko yan guys. At ito yung ating iodized. Konti lang, malagyan natin ng konti kasi itong ating keso ay maalat na to guys. Tapos ito guys, iga-grind ko na siya para medyo pino ang panghalo natin dito sa ating mayonnaise na palaman. Na guys yung ating sibuyas, ayan, nag-grind ko na siya. Ito pala guys, dalawang sibuyas tong malaki. Ito, ayan, ang madami siya. Pag ginanito kasi siya guys, ayan, pino talaga siya. Saka hindi pa luluha ang iyong mga mata. Mga guys, pag ginanito mo siya. Kaya ito guys, ito, gamit na gamit ko talaga ito. Sa mga niluluto kong mga panghalo sa mga niluluto. Ayan. Tapos guys, ito yung ating pickles. Ito. Ano guys ilagay ko? Ayan. Ayan, mga ganyan guys. Mga tatlong kutsara. Tapos, yung ating mayonnaise. Yung ating mayonnaise guys. Kaya lang guys, pag ako nagagawa nito, ang bilis maubos itong mayonnaise. <laughs> Ang bilis na maubos guys pag ito ang ginagawa ni Manay. Gusto ko nga sana iubos yung, kunin mo nga doon pang yung isang ano. Isa pa nito, may maliit pa nito. Nasa lagayan ng grocery. Ito guys, oh. Pinano ko talaga ng todo. Pinipi. Ayan. Tapos guys, ito yung isa. Ilang ml to? 220 ml. Tapos itong isa guys is 470 ml. Ubusin ko na to guys. Ito, medyo matagal na ito. Itong malaki, medyo ano na to dito. Bago lang. Ito, medyo matagal na din sa lagayan ko guys. Iubos ko na siya guys. Kaya lang, dapat mga dalawang ganito. Isa lang ang ganito ko guys. Ayan, nandiyan ko San Marino. Hindi naman pwede guys kasi ay magkaiba sila.
Ayan na siya guys. Tapos, ang gagawin natin guys, lagyan natin ng konting salt. Iodized salt to guys. Konti lang. Kasi guys, maalat na yung ating keso. Ating paminta. Kahit sa Skyflakes guys, inaano ko to, pinapalaman ko siya. Maya-maya baka dagdagan ko ng konting pickles. Ayan siya guys, ang bango. Ayan. Tapos yung ating century tuna ay ano natin guys, tawag dito. Sasalain natin siya. Ayaw mabukas. Ito na guys, dinidrain ko na yung ating century tuna. Ayan na. Ito na siya guys. So, kaunti lang kasi ang laman ng isang ganito. Dapat pala guys, bumili pa ako ng isa. Para sakto lang sana siya dyan sa ano. Pero pwede to guys. Durugin muna natin. Ayan. Tapos, maya-maya magkape tayo. Ayan guys, durog na yung ating century tuna. Halo na natin siya dito sa ating mayonnaise. Ayan. Ayan, di ba guys? Ayan na siya guys. Tapos, saka naman natin haluan ng keso. Ayan, sarap ng palaman, mother. Ay, baliktad yung pag ano ni Manay. Ayan. Diba guys? Iuubos ko to guys na keso para mas creamy ang ating palaman na mayonnaise with tuna. Pag ito ang palaman guys, tapos meron diyang cheese whiz at saka itong ganitong ginagawa ko. Mas unang nauubos ito. O, diba guys? Ito na siya guys. Haluin na natin. Ayan.
Dagdagan ko guys ng konting paminta. Ang bango ng ating, ano ba yan? Ayaw mabukas guys. Pinahirapan si Manay. Ayan. Parang ang pickles guys, hindi na ako magdadagdag. Tikman ko muna guys. Kuha tayo ng Skyflakes. Ang bango guys. Ang dami, oh. Ang bango. <laughs> Tapos guys, ito yung lagayan ko guys. Yung nabili ko pa to sa SM guys. Ngayon ko lang gagamitin. Tapos ito guys, ang laman nito tatlong magkakasunod. Ito guys, so dito ko ilalagay yung palaman. Tapos try natin ang ating palaman. Gusto ko rin to sa Skyflakes guys. Ayan. Ayan ang ating harap. Harap ba? Opo. Malilipat ko nito sa guys. Harap. <laughs> Kaya mo na ako eh. Ako napigil ah. Harap. Harap. Halin na tayo guys. Salin ko na. Ito na guys, lalagay ko na dito. Tignan nyo guys, habang nagsasalin ako, kumakain ako nito. <laughs> Eto guys, ito ang nalagyan ko. Ayan, hindi ko na siya pinuno kasi ito, dadalhin ko sa anak ko. Ito. Tapos guys, ito, sayang naman, meron pa. Papalamanan ko na yung asawa ko. Kasi yung anak ko, ayaw niya ng ganito. Ay, yung anak ko, yung apo kong bunso. Pero yung mga apo ko sa kabila, hindi ko pa nasubukan ko na palaman sila ng ganito. Ayan.
Ayaw magkape ng asawa ko guys. Ang init kasi. Bigay ko muna sa kanyang tinapay. Sabi ng asawa ko, parang konti daw nilagay kong palaman. <laughs> Akin na, dagdagan ko. Sinimot ko lang yan dito sa mangkok. Akin na. Dagdagan niya talaga. Ay, paborito niya itong gawa ko itong palaman. <laughs> Ayan o. <laughs> Marami yan ng palaman guys eh. Ayan o, nakikita nyo. <laughs> Ayan o. Bigay ko na sa kanya. Ito guys, sisimutin ko pa yan guys. Oh. Ito na muna. Ito hindi ko pa ubos yung aking Skyflakes. <laughs> Ayan na guys, isa na lang yung Skyflakes ko. Tapos, ito, dadalhin ko to sana ko guys. Ayan. Tapos ito, <laughs> sa asawa kong palaman to guys. Oh. Paborito dito nung bunso kong anak guys. Ayan. Pasok ko muna to sa ref. Ito na guys, dito ko yan nilagay sa ref. Ayan. Hindi nga lang siya napuno. Tapos ito, sa anak ko yan guys. Ayan. <laughs> Bye guys. Thank you. God bless po.